And hello guys, so right po tayo ay nasa Grow a Garden na naman. At kung makikita niyo po ay may 29 level up lollipop po tayo ngayon. <laughs> Level up lollipop. Tutuusin po, makikita niyo po dun sa left side ko is meron po doon yung ano, meron po doon yung update 53 minutes and 53 seconds. At ito pong dragonfly, balak ko po sana siyang pet mutation sapagkat ito po ay age 50 na po. Yun na nga po. So, balak po sana siyang i-pet mutation and actually, tingnan natin kung ano yung magiging result or magiging outcome ng ating dragonfly. So, boy, nakakatulong to para makapagpadagdag ng mga gold dito sa ating mga, for example, sa ating mga ganyan-ganyan, sa ating mga farm, ganon. So, nakakapag po siya ng gold mutation. And in every 10 minutes lang ata or something else. So, po, i-confirm ko na po siya. And yan, confirm na natin siya para it should be mutated. So, yan. So, we're waiting kasi patatagalan tayo sa paghihintay. Kasi kung makikita niyo po ay ano pa siya, 1 hour po siya, ano, mutation na natin yan. So, tutusin po, 1 hour pa po yung pag-wait dapat natin sa pet mutation natin. So, yan. So, for here naman is, makikita niyo po yung farm ko. <laughs> Ay, napakalaki. Tinatabunan na yung kabilang slot dun, no? So, yeah. So, kaya po walang mga tao dito kasi po naka-private server lang po tayo mga tropa. Private server po. So, yan. And yan po, minumutate ko na po yung pet ko para for mamaya is tingnan natin kung magkano yung magiging outcome niya. So, yeah. Check na natin to and may radio something dito eh. Something else na hindi ko maintindihan ba. So, yan. May radio dito. And hindi ko alam kung pakana ba ni Jandel ang lahat ng to or hindi ba. And yung makikita niyo po, yan na po yung host ng Grow a Garden natin ngayon sa update. Siya na po yung host para mas gumanda yung update niya. Siyempre maglalagay siya ng madaming event dyan, of course niya. Automatically. Kasi hindi siya maglalagay, <laughs> paano gaganda yung ano. So, Grow a Garden po is, ano balitaan ko po ay, babalikan po pala ako sa inyo. So, yeah. Balikan na sa inyo. Bye. Okay guys, so nandito na po tayo at kung makikita niyo po ay 7 minutes na lang po ay malapit na mag-pet mutation yung dragonfly natin. At kung makikita niyo po, napakadami kong level up lollipop. 116 level up lollipop. So syempre, dahil mabait ako, bibigyan ko yung iba kong friends ng level up lollipop para Hindi lang totally ako yung meron. Para, hindi, sabi nga ng iba, sharing is caring. So, yun na nga ba. And, ito po, kung makikita niyo po dito sa ano ko, so, ano po, it's nagkameron po na madaming mutation itong aking mga Tranquil Bloom. At, yun, ano to? Nagkameron na din dito ng ano, sa new update. Ano to, festival? Something? Festival ata to eh. So, first things first, bili muna tayo ng ano natin, ng mga tinda dito. Turnip. Ganda ba itong turnip? <laughs> Mga tapeta itong turnip na to eh. So, bilhin na natin lahat yan para hindi tayo bumili next time. So, yeah. Bili tayo niyan. And mga walang silbi ko dyan tinda. Ano ba mga walang silbing tinda dyan. So, bilhin din tayo niyan para fall egg. I think pwede na din tong fall egg na to eh. So, I think pwede na din siya. And bilhin din tayo ibang egg para sa ano, ay ibang egg, I mean ibang mga tinda nila dito. Fall crate, fall leaf chair. Ba't puro fall? Ano nalaglag? Yan, fall crate. Okay, so bilhin natin lahat yan. Pati dito. Firefly jar, sky lantern. Pwede na din. Matic na yan. Matic na bibili. Natin mo lahat ng mga kagamitan dito para hindi natin siya gamitin next time. So, yan. Mahalaga meron tayong kagamitan dyan para for next time, eh, yung iba na lang yung bibili natin compare doon sa iba, di ba? So, yan po si Jandel, you give the tree plants, everyone can help, then it restocks the shops. Okay. I see, I see, I see. So, parang ano, for festival ata itong new update dito sa Grow a Garden. And actually, I'm waiting for the mutation of my dragonfly. Kasi, gusto, excited na talaga makita kanina pa yung mutation. And I guess, mukha namang maganda yung magiging outcome nito eh. So, I hope so too. So, ang tawag daw dito is Fall Festival. Festival na ata yung new update dito eh. So, hindi naman yan oh. Fall Festival yung mga nakalagay na signage dyan. So, halos lahat ng ito ay related ata dun sa festival. And pagpasensya nyo na, may asong tumatahol dun. Nagugutom lang yan. So, papakainin ko na lang siya later. And from now on, ay wala. Tutunga nga lang tayo dito. So, hinihintay natin yung mutation of my pet. So, sana nga mapadali na agad nila yung pag-mutate sa pet ko. Kasi ba't pa pinapatagal pa? <laughs> Yung ayaw ko sa lahat kasi guys, yung pagka in-game, tapos pinapatagal pa yung mga mahalagang things na magagain mo man lang para lang sa mechanicals. Oh, yan. Kung makikita niyo po ay 15 seconds na lang po ay mag-mutate na ang ating dragonfly. So, yan naman.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tanan! So, ano kaya ang ating kinalabasan? Biscuit Dragonfly turned into a windy? Windy? Windy, pwede na din siya. Windy Dragonfly. Okay, pwede na din siya. So, umulit yung age nito, alam ko. So, yan po guys, windy yung nakuha ko. So, I think these are good enough na for me. At least may nakuha man lang tayong mutation. Makapagbigay siya ng windy. And then gold. So, yun. Gusto ko din tong ano, windy dragonfly. So, I'm gonna place it right here na sa may farm ko. And actually, guys, dito na tatapusin yung ating episode. Actually, panimula pa lang to and madami naman mga nangyayari. Actually, meron naman tayo, nagka-windy na tayong dragonfly. Mutation ng dragonfly natin. And then dun din sa new update, meron na ding Fall Festival. And di ko alam kung ano tawag sa kanya eh. Basta Fall Festival yung update for now. So kung tutusin po, wala tayong capybara. Sayang. I-mutate yun sana kung meron tayo eh. Kasi maganda din na yung capybara for mutation. And dito naman is, I'm still confused pa din dito. Maybe to the next episode na natin sabihin yung ano, yung sa tindahan. And I think dito ko natatapusin. Yun lang, nagpapasalamat ako sa inyo. Yun lang. Bye-bye!